Eh, asan si Papa?
Na-work na po.
Award? Wala siyang pasase.
Opo, alakad lang siya papunta na work.
Hmm. Sabi ni Sir G, late ka naman.
Opo, late siya kasi na sabihin niya, "Sorry po sir, lakad lang kasi po ako eh."
Walahan. Pag ba malaki ba ako, mami, ay work din ako?
Opo, schooling ka muna tapos pagkatapos mo na schooling, nawa-work na ikaw.
Uh, paano naman si Papa? Lilipat ako.
Ah, si Papa.
Pagkatapos kong work, doon ako si kabila, kabilang school.
Opo.
Si Papa naman po, ano naman?
Stop na si, pa, si Papa sa work. Kasi tanda na si Papa eh. Ikaw naman na mo work. Gigib mo na lang si Papa ng money. Pag may work na ikaw.
Ah,
Papahinga na si Papa sa work pag big girl na ikaw.
try natin yung email ko.